Ciao raga! Nagsimula sa isang kwento, kumalat, lumipas ang panahon. Ngayon, naging parang totoo na. Sabi nila, yung mga nasa work sector na lavoro domestico, ang tinutukoy natin ay ang mga colf, badante, babysitter dahil sa kinakaltasan daw sila at ipinagbabayad ng kanilang amo ng bollettini INPS ay nakakapagbayad na daw sila ng buwis sa Italian government. Kaya sabi nila, hindi na daw sila kailangan pa na mag-file ng modello 730 o modello unico. Isa lang yung kwento raga at ito ang totoo. Ang mga employers o amo o datori di lavoro ng mga nasa lavoro domestico, at tinutukoy pa rin natin ay yung mga colf, badante, babysitter, ay hindi maaaring maging sostituto d'imposta. Ulitin natin ha, yung mga amo ng mga colf, badante, babysitter, hindi sila maaaring maging sostituto d'imposta. Kaya ang mga amo ay hindi po pwede o wala silang kakayahan na kaltasan ang mga colf, badante, babysitter para ipagbayad sila ng buwis. Bakit? Ulitin lang natin kasi nga ang mga amo ng nasa lavoro domestico ay hindi pwedeng maging sostituto d'imposta o withholding tax agent. Hindi iyan kagaya ng mga operai o nung iba pa na mga lavoratori dipendenti na ang datore nila ay pwedeng maging sostituto d'imposta. Kaya naman, nakakaltasan sila ng buwis ng kanilang kumpanya o azienda o dita. Eh bakit ang mga colf, badante, babysitter ay kinakaltasan ng amo at mayroong binabayaran na bollettini INPS? Saan yan napapapunta kung hindi naman pala ibinabayad ng buwis? Ang kinakaltas ng amo sa isang colf, badante, babysitter para sa pagbabayad ng bollettini INPS quarterly ay sa INPS napapapunta para doon sa contributi INPS ng isang worker. Kaya nga ang tawag ay bollettini INPS. Para saan naman o ano naman ang serve noong ibinabayad sa contributi INPS? Para iyan mainly sa pensyon at social insurance ng isang worker dito sa Italia. Ang contributi INPS ay kailangan din specifically para sa natatanggap sa maternità, malattia, disoccupazione o At marami pang iba, syempre kailangan nating i-consider kung ano ga yung tipo ng lavoro ng isang worker at saka kung nasaan siyang sektor para matanggap niya o ma-receive niya yung mga ibinibigay na tulong na manggagaling sa INPS dahil sa pagbabayad ng contributi INPS. Kumbaga sa Pilipinas, para mas madaling maintindihan at mas maging malinaw, magbibigay tayo ng example. Diga sa Pilipinas ay mayroong binabayaran para sa SSS o kaya naman ay sa GSIS. Dito sa Italia, yung binabayaran na contributi INPS ay parang pagbabayad sa SSS at saka naman sa GSIS. Samantalang ang sa buwis naman doon sa Pilipinas, kapag ikaw ay nagbabayad, yun naman ay napupunta sa BIR. Samantalang dito naman sa Italia, ang buwis ay napupunta sa Agenzia delle Entrate. Eh kung ang contributi INPS pala ay hindi para sa pagbabayad ng buwis, paano na ang isang colf, badante, babysitter ay makakapagbayad ng buwis kung kailangan niya na magbayad ng buwis? Para maging maayos ang sitwasyon fiskale ng isang colf, badante, babysitter at makapagbayad siya ng karampatang buwis kung kailangan, magagawa niya iyan sa pamamagitan ng pagpa-file ng either na Modello 730 o Modello Unico taon-taon. Sa pagpa-file ng Modello 730 o Modello Unico, ang basihan ay ang reddito. Kapag kalampas ng 8,500 euros, para ngayong 2025 ba? Yan kasi ang limit. Kapag kalampas ng 8,500 euros ang annual income, kailangan na mag-file. Oppure, kapag ka sa loob ng isang taon ay higit sa isa ang CUD dahil sa yung iba ay marami ang kanilang amo, kahit pa mas mababa sa 8,500 euros ang total annual income, obligado pa din na mag-file kasi nga higit sa isa yung CUD sa loob ng isang taon. Tandaan na kapag ka nag-file ng 730 ang isang colf, badante, babysitter, binabarahan aring senza sostituto. Isang patunay pa din iyan na ang amo nila ay hindi talaga pwedeng maging sostituto d'imposta, kaya hindi sila pwedeng kaltasan ng amo para sa buwis. Ulitin lang natin na ang kinakaltas sa mga nasa lavoro domestico, ang tinutukoy pa rin natin ay yung mga colf, badante, babysitter na para sa pagbabayad ng bollettini INPS ay para sa contributi INPS nila iyon at hindi para sa pagbabayad ng kanilang buwis. Sana ay naging malinaw iyan. Kaya raga, i-share mo na ito sa kanila para maitama natin ang mga kwento ng iba. Once again, this is Chad and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!